Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay ipinapayo ng iyong gabay na umiwas ka muna sa matagal na pakikipag-usap, lalo na sa mga taong tila inuuna lamang ang kanilang sariling kapakanan. Maaaring hindi ito makabuti sa iyong enerhiya, sa halip na magdala ng swerte, baka ikaw pa ang mawalan ng sigla. Sa ganitong panahon, ang iyong pamilya ang mas nararapat paglaanan ng oras. Kung mayroon silang proposal na pagkakakitaan, okay ang masiglang usapan. Sa kanilang piling, mas muling manunumbalik ang balanse ng iyong emosyon at pisikal na lakas. At makakagawa pa ng bagong idea ayon sa iyong gabay. May pahiwatig mula sa kalikasan na ang ngayong araw ay mag-ingat sa mga paggawa ng pagbiyahe, nakasama ang mga kaibigan lalo na kung babae, dahil sa mas asama ka sa mga gastusang hindi mo inaasahan. Pagdating sa iyong pera o pananalapi, mas mainam kung ang anumang labis mong biyaya ay ibahagi mo muna sa iyong pamilya. Ang simpleng pagbibigay mula sa puso ay may kakambal na swerteng bumabalik. Sa trabaho, ang pahiwatig kahit gaano ito kasimple o kahirap na mga gawain, mag-focus ka at gawin mo ito ng may masayang damdamin, dahil ang positibong pananaw ay siyang daan tungo sa tagumpay. Aries, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng araw. Color, red at silver. Kahulugan, ang red at silver ay nagpapakalma ng isip at nagbibigay ng balanse sa iyong mga desisyon. Nagdudulot ito ng malinaw na pananaw sa pagharap sa mahahalagang hamon. Mga masuswerteng numero, number 8, number 19, at number 27. Taurus, ngayong araw, hinihikayat ka ng iyong gabay na maging mapanuri at matatag sa pakikisalamuha, lalo na sa usaping pinansyal sa mga datihan mong mga kadil. Paalala na hindi lahat ng nakikipag-ugnayan sa iyo ay may malinis na hangarin, kaya't mas mainam kung magpakita ka ng panatag na kilos ngunit may matalinong pag-iisip. Panatilihin ang katahimikan kapag kinakailangan, upang hindi mapasok ang iyong isipan ng mga salitang maaaring makabawas sa iyong tiwala sa sarili. At kung may napag-usapan kayo ng kapatid ay huwag kang tutuloy pag may alangin kang pakiramdam, ipagpaliban ang naaayon na gawin pag ganoon ang makaiwas ka sa mga bagay na talagang ayaw mong gawin.
At kapag naisagawa mo na ang iyong mga responsibilidad sa labas, at sa pamilya ka naman gumawa ng pakikipag-usap, kung may dapat na gawin desisyon, dahil mahalaga ang bawat suggestions mong maibibigay sa kanila, at magpapasigla sa enerhiya ng inyong tahanan. Dito magsisimula ang tuloy-tuloy na daloy ng biyaya na para sa inyo. Sa aspeto ng pera, ang iyong pagmamahal sa pamilya ang dapat unahin. Kapag sa kanila mo ibinuhos ang iyong pansin, mas magiging bukas ang mga pintuan ng oportunidad na may kaugnayan sa kabuhayan. Sa trabaho, ang iyong kasipag ay hindi matatawaran dahil may senyales na mapapansin na ang iyong mga nagagawa, may pahiwatig na may magandang pagbabagong darating, maaaring ito ay dagdag kita o promosyon. Gamitin mo ang araw na ito upang ipakita ang iyong mga kagalingan sa gawa, at ikaw ay mag-aani ng bunga ng tagumpay. Taurus, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin, color, sky blue at green. Kahulugan, sky blue at green ay mga kulay ng pag-asa at pagpapakumbaba. Pinapalambat nito ang emosyon at hinihikayat ang masayang komunikasyon sa paligid. Mga masuswerteng numero, number 24, number 16, at number 30. Gemini, ngayong araw, kung may kausap ka na paulit-ulit ang magagandang salita na sinasabi, palaging walang konkretong magaganap sa mga transaksyon ay mas mainam na tigilan mo na muna ang pahiwatig, dahil may senyales kung talagang nakalaan sa iyo ang swerte, kusa itong lalapit sa iyo, at ikaw ay mas makagagawa pa ng ibang mas makabuluhang hakbang. At kung may dapat na gawing desisyon, sa mga kamag-anak ay mas nagawin na ayon sa iyong gabay. Ang gabay mo ngayong araw ay tumuturo sa iyo na bumisita sa isang lugar na mapayapa tulad ng bahay dalanginan. Sa katahimikan ng loob at tahimik na pagninilay, maaalis mo ang mga bigat na nagpapahina sa iyong katawan at damdamin. At kung sa may negosyo, ang pahiwatig ngayong araw ay iwasan mo ang maglabas ng malaking pera. Sa ibang araw, mo na lang gawin na transaction ay mas makakainam sa iyong negosyo. At pagdating sa pero o pananalapi, iwasan mo muna ang pagpapautang o pagtulong sa iba lalo na kung hindi ka pa handa. Sa halip, unahin mo ang iyong pamilya, sila ang magiging daan ng patuloy mong pag-unlad.
Sa usapin ng pagmamahalan, may dalang kasiyahan ang araw lalo na kung nakahanda ka sa mga usapang masaya, at mas makakaipon kayo ng mga good vibes, mabigyan ng katalinuhan, sa inyong mga plano, sa pamumuhay. Gemini, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng sikat ng araw. Color, yellow at blue. Kahulugan, ang yellow at blue ay nagdadala ng karunungan at inner strength. Pinapalakas nito ang iyong loob upang maipahayag ang iyong saloobin ng may paggalang at paninindigan. Mga masuswerteng numero, number 35, number 14, at number 28. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig, okay ang aura sa mga kamag-anak, pero iwasan mo muna ang makipag-usap ng matagal lalo na sa mga taong alam mong nagpapakita ng kabaitan. Suriin mo talaga ang makakausap na tao, at mas mainam na iwanan muna siya, mas naaayon pa na tugunan mo na lang na pag-usapan ng minamahal, dahil ang mga gagawin ninyong lakad ay magbibigay ng idea na makakatulong sa mga plano ninyo sa buhay, ayon sa iyong gabay. At isa pa, ang iyong gabay ay may pahiwatig na ang positibong pagdaloy ng good na enerhiya ay naaayon na gawin kung may pupuntahan kayo ng magulang dahil madami kang malalaman doon, na parehas kayong makikinabang. Maging mapagmatsyag sa mga araw na tila hindi umaayon sa iyong emosyon. May mga pagkakataon sa na ito, na maaari kang makaramdam ng lungkot, ngunit ito ay pansamantala lamang. Ang tunay na pagbabago ay nag-uugat sa iyong mga gagawin na desisyon. Ang paggabay ay dumarating kapag pinili mong kumilos, ng ayon sa kabutihan at tahimik na karunungan. Sa usaping pera, ang anumang biyayang natatanggap mo, ay mas magaan sa puso kung ito'y ibabahagi sa loob ng iyong tahanan. Ang pamilya mo ang dapat unang makinabang sa bunga ng iyong pagsisikap. Sa iyong trabaho, kung may gawain ka, na dapat na matapos, pagsikapin mong maging maayos ang lahat. Kung masaya kang gumagawa, ay tunay na pwedeng makakuha ng pag-asenso sa hinaharap, dahil ang kasiyahan sa gawain ay siyang susi sa isang maaliwalas at maunlad na araw.
Cancer, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng buwan. Color, dark green at gold. Kahulugan, dark green at gold ay nagdadala ng espiritual na karunungan at tagumpay. Pinapaigting nito ang iyong koneksyon sa mga plano at pangarap. Mga masuswerteng numero, number 30, number 11, at number 29. Leo, ngayong araw ayon sa iyong gabay, ay maging maingat ka sa pakikitungo, lalo na kung may kinalaman sa usaping pagkakakitaan. Hindi mo kailangang ipakita ang iyong nalalaman, dahil ang iyong kagaling ay una lang muna sa iyo. At mas maganda ang iyong iniisip, ang katahimikan mo ang siyang magbibigay sa iyo ng tagumpay. Isipan na maging mapanuri at huwag basta-basta magtitiwala. Pag-iingat naman sa iyong mga gagawin na pagpirma ngayong araw, dahil baka mas ilat ka ay suliranin sa iyo sa hinaharap, dapat maging mapagsuri ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Pagkatapos ng iyong mga obligasyon, sa mga kausap sa naibang tao, at gabay sa tahanan ang gawin dahil may senyales na may pwedeng madalaw ng karamdaman, kung mingatan kagad, ay makakatipid ka sa mga gastusang ang pahiwatig. Ang mga pahiwatig sa iyong trabaho ay nagpapakita ng matatag na pag-unlad. Ang iyong dedikasyon sa mga nagagawa ay huwag mong alalahanin ang mga salita na ibang kasama sa trabaho, dahil abala lang sa iyo ang mga chismisan na ganoon. Focus, focus ka lang para makagawa ng tagumpay. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay bawal muna sa iyo ang dalawin ng pagseselos, dahil makakasira sa mga inyong plano ang ganoong mga magiging ugali. Leo, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, red at white. Kahulugan, red at white ay sumisimbolo ng tapang at kabutihang loob. Nagbibigay ito ng sigla sa puso at inspirasyon sa mga bagong simula. Mga masuswerteng numero, number 27, number 21, at number 36.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay mukhang dadalawin ka ng bad energy, dahil kung ang deal ay mga tao na laging nangangako sa iyo, ay pagkakamali na yun, dapat mo na silang bitawan ayon sa iyong gabay. Dahil sa iyo namang pagiging matyaga ay may makikita ka talaga na tao na pwedeng makasama sa mga plano mo. Yun ang kagandahan ng kapalaran, ay kusang dumadating pag may kalooban na masipag, at okay lagi ang mga ginagawa. Ang pahiwatig. May pahiwatig ang araw na ito, na ang iyong kaluluwa o isipan, ay naghahanap ng katahimikan. Kung maaari, lumapit sa tahanan ng pananampalataya, o sa bahay ng Diyos, dahil doon mo mararamdaman ang pagluwag ng dibdib at pagginhawa ng isipan. Ang pananalig ay isang matibay na gawain para mabigyan ka ng mga solusyon. Sa pera, iwasan mo muna ang pagpapautang o pagbibigay sa labas ng pamilya. Ang enerhiya ng pananalapi ay kailangang manatili muna sa inyong tahanan, upang mapatatag ang pundasyon ng inyong kabuhayan. Sa ganitong paraan, mas madali kang makakabangon kung may darating na pagsubok. Pagdating sa iyong pag-ibig at ugnayan, ang araw na ito ay may kasamang kasiyahan, kung ikaw ay magiging bukas sa simpleng mga gawain, at mas makakagawa talaga kayo ng mga good vibes sa pamilya, ng pag-iibigan. Virgo, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng liwanag ng buwan. Color, green at white. Kahulugan, green at white ay nagdadala ng kalinisan ng layunin at bagong simula. Pabor ito sa mga plano na nangangailangan ng malinis na konsensya at tamang direksyon. Mga masuswerteng numero, number 2, number 10, at number 17. Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay tungkol sa balanse ng iyong damdamin at ng kalooban. Marahil ay may mga bagay kang gustong ilabas dahil hanggat kinikimkim, ay nawawala ka sa gusto mong diskarte. Dapat mo nang ilabas kahit sino pang tao yan para masabi mo. At kung magtampo siya ang ayon sa gabay mo ay okay lang dahil doon naman gaganda ang aura mo sa ibang mga bagay. At kung may kamag-anak o kapatid na dapat kayo magsama sa isang lakad ay naaayon na mangyari, dahil pare-parehas kayo makikinabang ayon sa iyong gabay. Sa pera, ay mas mainam na gumawa ng pag-aaral, kung may dapat pautangin, dahil kahit okay magbayad may senyales na mahihirap siya magbalik ng pera kung bibigyan mo ng pautang.
Sa pamilya, may pahiwatig ng pagbabalik loob. Pag may tampuhan, igayak mo ang sarili, na magkaroon na ng pagkakasundo o maging sa iyo ay pwedeng maging tagapamagitan sa ganyang sitwasyon, ang pahiwatig. Sa trabaho, ang pahiwatig ay iwasan mo ang magtiwala kagad ngayong araw, dahil baka magastusan ka at mawala pa ang iyong inaasam na ikakaunlad sa trabaho. Dapat lang maging mas maingat ka ngayong araw sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, muli ang bagay na alam mong nakaraan ng suliranin, ay iwaksi na sa isipan, dahil hanggat nasa iyong isipan ang ganoon ay nawawala ka minsan sa diskarte ng kaayusan sa mga plano sa pag-iibigan. Libra, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng sikat ng araw. Color, baby blue at brown. Kahulugan, baby blue at brown ay nagpapalakas ng kumpiyansa sa sarili at kababang loob. Nakakatulong ito upang makipag-ugnayan sa iba ng may maayos na pakikitungo. Mga masuswerteng numero, number 9, number 13, at number 25. Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ay tungkol sa pagkontrol ng emosyon. Dahil ang aura na iyong good vibes ay pwede mawala kung biglaang kang magagalit, gawin mo ng mahinahon ang dapat na magagawa at magtiis sa magmadidinig dahil may halong pagkainggit lang yun sa iyo, pero mas maganda ang iyong swerte, na tinatawag sa pagpirma ngayong araw, at sa mga makakasama ang minamahal, o anak sa mga gagawin na transaksyon ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ang katahimikan ay hindi palaging tanda ng kapayapaan. Minsan, ito ay mas nakakabingi sa hindi malamang dahilan, at dapat ay maging mapagsuri nang makita mo ang dapat na pamamaraan ng sumigla ang inyong mga isipan sa tahanan nang magtuloy-tuloy ang pagpapala ng masayang pamumuhay. Sa iyong pera, ay pag-iingat lang sa dapat na pera na may swerteng alam mong magagamit mo sa hinaharap, sa pagkakakitaan. At sa trabaho, isa ka sa dapat na maging masinop ngayong araw, dahil pag noalab ka ng isang bagay sa trabaho ay baka doon ka pag-umpisahan ng ikakalungkot mo, maging focus ka sa mga gagawin, ang pahiwatig.
At sa iyong panloob na damdamin, para sa sarili, may pahiwatig ng pagbabagong emosyonal. Pagod ka na rin marahil sa pagdadala ng bigat na hindi mo dapat pasan. Panahon na upang bitawan ang hindi para sa'yo. Scorpio, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, maroon at dirty white. Kahulugan, maroon at dirty white ay nagdadala ng malalim na emosyon at mapayapang pananaw. Ito ay pabor sa masinsinang pagmumuni-muni at mga personal na ugnayan. Mga masuswerteng numero, number 10, number 16, at number 34. Sagittarius, ang araw na ito ay may dalang pahiwatig tungkol sa paghahanap ng kahulugan. Dahil hindi nawawala ang nasa isipan, dahil maaaring nararamdaman mong parang nauulit ang bawat araw, na pare-pareho, walang pagbabago. Gumawa kong mga galaw, at pagkilos na alam mong masaya ka at doon mo malalaman na unti-unti na pwedeng mawala, at uusbong ang bagong idea para sa iyo. At bawal ka rin pala gumawa ng pagpirma ngayong araw, senyales siya na pwede kang gipitin sa hinaharap, pag gumawa ng pagpirma ayon sa iyong gabay. At kung ikaw ay nasa isang plano ng paglalakbay o plano ng pagbabago, ngayon ang tamang oras upang gumawa ng pagsusuri. Hindi mo kailangang magmadali. Ang paglalakbay na may direksyon ay mas mahalaga kaysa mabilis na pagdating. Sa pagmamahalan, ay gumawa ng mas mabilis na desisyon, kung magsasabi ka ng iyong matagal mong gustong sabihin sa minamahal, sa ganoon ay makakaiwas ka sa pwedeng kagipitan sa hinaharap, dahil hindi ka gumawa ng paglilihim sa kanya. Pero may senyales na huwag ka kagad magbibigay ng pagsanggayon sa mga kapamilya. Dapat mong pag-isipan pa ng sila at ikaw ay maging maayos ang resulta sa hinaharap. Sagittarius, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng liwanag ng buwan. Color, orange at violet. Kahulugan, orange at violet ay mga kulay ng pagkilos at kalayaan. Pinapalakas nito ang loob mong sumubok ng bago at palawakin ang abot ng iyong mga pangarap. Mga masuswerteng numero, number 42, number 20, at number 31.
Capricorn, ang pahiwatig ng araw ay tungkol sa responsibilidad. Ikaw ang uri ng tao na maraming kaalaman, basta unahin mo ang iyong idea sa mga gagawin, na pakikipag-usap dahil doon makikita mo ang tunay na makakasama sa iyong mga plano ayon sa iyong gabay. At may pahiwatig din, na ngayong araw, ay hinihikayat ka ng gabay na tanungin ang iyong puso at isipan, kumusta na ang sarili ko? Ang pagtupad sa tungkulin ay mahalaga, ngunit ang pag-aalaga sa sarili ay hindi dapat laging isantabi. Maging maingat ka sa lahat ng oras ngayong araw, ayon sa iyong gabay. May pahiwatig sa usaping pagod. Ang katawan mo ay maaaring hindi nagsasalita, ngunit ang mga tahimik na senyales, sakit ng ulo, pagod na hindi maipaliwanag, pagkawala ng gana, ay mga palatandaan na kailangan mong huminto at magpahinga. At sa mga dapat na gampanan sa trabaho ngayong araw, dapat lang matapos mo, dahil may mga boss o boss na may nakatutok sa iyong mga gagawin. Pag nagkaroon ng pagkakamali ngayong araw, ay ikaw din ang mahihirapan makabawi ang pahiwatig. Capricorn, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng sikat ng araw. Color, black at green. Kahulugan, black at green ay nagpapahiwatig ng pagiging matatag at pagiging bukas sa pagbabago. Sumasalamin ito sa tapang na baguhin ang ikot ng buhay. Mga masuswerteng numero, number 12, number 18, at number 35. Aquarius, ngayong araw, ang pahiwatig ay may kinalaman sa mga ideya. Maraming bagay ang dumadaloy sa isipan mo, may mga plano, tanong, at pangarap. Ngunit amang sinasabi ng iyong gabay, hindi lahat ay kailangang isagawa kaagad. Ang tamang ideya sa maling oras ay maaaring hindi magbunga ng naaayon. Pero ang mga deal mo ngayong araw, kung mayroon naman ay maipapapamalas mo pa rin ang iyong kahusayan, hindi man makuha ang tagumpay. Ngayon, sa hinaharap, ay okay ang magiging resulta, ang pinapahiwatig. Sa kaibigan, may pahiwatig ng di inaasahang pagtulong. Isang mensahe, isang tawag, o masasabing isang alok na hindi mo inaasahan ang maaaring magbigay liwanag sa isang problema. Pero pag-isipan mo pa rin ang lahat, dahil doon mas mainam na pamamaraan ang iyong magagawa sa kanyang mga iyayaalok.
Sa usaping pag-ibig, iwasan ang mga pagdududa ngayong araw, dahil magiging bumabalisa lang sa iyo ng pagkalungkot. Alisin mo yan at magtiwala ka lang ay muling mong mabubuhay sa iyong puso ang kasiyahan sa pag-iibigan na magagawa na magbibigay ng good vibe sa inyong mga plano sa pamumuhay. At sa trabaho, ang pagiging masinop sa mga ginagawa ay magbibigay ng magandang bunga ng resulta sa iyong mga pagsisikap, kaya dapat lang na ipagpatuloy ang pagiging masipag at masigasig. Huwag kalimutang maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga plano para sa hinaharap sa gagawin sa trabaho. Aquarius, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, navy blue at gold. Kahulugan, navy at mint ay nagpapalalim ng iyong pagkamaalalahanin at pagiging bukas sa pakikinig. Magiging daan ito upang mas lalo kang maunawaan ng iba. Mga masuswerteng numero, number 15, number 24, at number 32. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay malapit sa puso, ito'y tungkol sa panaginip. Ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit patuloy mong ipinagpapaliban, ay muling nagpaparamdam. Hinihikayat ka ng gabay na bigyan mo ng pagkakataon, na hanapin ang dapat gawin dahil senyales yon na makakagawa ka ng kasiyahan sa pamumuhay, at kung may dapat kang gawa ng desisyon ngayong araw, ay ituloy mo dahil baka isang pagkakataon na para sa iyong mga plano, na gagawin ang pahiwatig. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, ay maging mapagmasid sa mga nangyayari sa paligid mo. Dahil doon mas magagawa mong maging mas masinop sa mga dapat na magawa sa trabaho. Nang makaiwas ka sa mga gustong mabigyan ka ng suliranin sa mga gagawin. At pagdating naman sa pera, kung mayroong extra kang naiipon na pondo, mabuting maglaan para sa anak na may sariling pamilya. Ang simpleng tulong na ito ay maaaring magdala ng swerte hindi lang sa kanila kundi pati na rin sa'yo.
Sa pag-ibig, may pahiwatig na maging mapagsuri para mabilis na magkakaintindihan, ang magsalita na mapagmahal ay siyang magpapasaya lalo sa iyong mga plano sa buhay, lalo na kung magkakaroon kayo ng gabi. Ang pag-iibigan ay magpapalinaw ng inyong mga kaisipan at kasiglahan ng inyong mga katawan. At sa espiritual mo na gabay, ngayong araw, ay maaaring magbigay ng kalinawan. Hanapin ang katahimikan sa mga lugar kung saan malaya kang huminga at magpahinga. Doon, madalas nagsisimula ang pagbabagong inaasam, na mas mabubuhay ang mga pangarap pa ng iyong mga gustong magagawa. Pisces, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng buwan, color, silver at blue. Kahulugan, silver at blue ay simbolo ng emosyonal na katatagan at mainit na pag-unawa. Tinutulungan ka nitong maging mas konektado sa sarili at sa mahal mo sa buhay. Mga masuswerteng numero, number 7, number 23, at number 26.